Eto na mga kabasketball, pag-usapan na natin tong pinakabagong interview kay Coach Tim Cone kung saan ipinaliwanag niya kung bakit pinaghalo niya yung mga veteranong players at yung mga young players at yung mga plano niya para sa ating Gilas Pilipinas at maging dito nga kay Justin Brownlee, no, meron siyang plan B kung sakaling hindi aabot etong si Justin Brownlee, kung gaano kahalaga yung development ng mga young players natin diyan sa Gilas Pilipinas at kung kailan magsisimula yung pag-iensayo nila para nga dyan sa February window. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa pinakabagong interview kay Coach Tim Cone ng One News ay ipinaliwanag niya nga yung mga plano niya at yung dahilan kung bakit pinaghalo niya yung mga players na veterano at mga young players. Naniniwala kasi si Coach Tim Cone na hindi tayo magiging uh, mas better kung wala tayong mga young players na mag-grow, 'di ba? Na masuhusay bilang isang koponan pagdating ng araw. Kasi hindi naman pwedeng puro veterano lang. Kasi kung pag tumanda na sila, wala na sila, walang naiwan, 'di ba, ng mga bata. Ngayon, kung gusto naman daw nating manalo ngayon, especially dito sa February window, kailangan natin ng mga veterano, 'di ba? So yan yung kombinasyon na binuo niya. Actually, ang laki ng matututunan ng uh, mga big man natin, no? Unang-una, para nga dyan kay Kai Sotto, saka kay A J Edu, mula kay June Mar Fajardo. Imagine nyo, makuha nila yung galaw ni June Mar Fajardo sa ilalim. Isipin nyo yung mga kabasketball, napakagandang, uh, kasi sila-sila na yung magkasama eh. Kada laro, no? Kada tournament, sila yung magkakasama. Saka pag tiningnan mo yung lineup ngayon ng Gilas Pilipinas, mas malaki pa to kaysa doon sa ginamit natin sa World Cup. So overall mga kabasketball, napakaganda nitong uh, lineup na binuo ni Coach Tim Cone. Actually, sa mga napapakinggan ko, sa mga nababasa ko mga komento, very good yung sinasabi nila rito, no? ninety percent mahigit mga kabasketball. At ayon pa nga kay Coach Tim Cone, ay kung sakaling hindi aabot si Justin Brownlee, kasi hinihintay pa yung uh, hatol ng FIBA, no, this week kay Justin Brownlee, ay uh, kukunin etong si Angelo Kouame, gaya ng sinasabi natin, ito talaga yung susunod na option. At ayon pa kay Coach Tim Cone, napaka-importante ng development ng mga young players natin sa tagumpay ng Gilas Pilipinas sa mga darating na taon. Kasi sila na yung susunod eh. Patungkol naman doon sa magiging schedule ng practice nila mga kabasketball, sisimulan na yan sa February fifteen. February sixteen matatapos yung P B A kung magkakaroon ng Game seven. So kung walang Game seven, Tapos na yan bago pa dumating yung, uh, February fifteen. At yung laban natin kontra doon sa Hong Kong, kung di ako nagkakamali, sa twenty-two, doon sa kanila gaganapin. Pero yung laban natin kontra dito sa Chinese Taipei ay dito gaganapin sa Pilipinas sa PhilSports Arena. So hanggang dyan muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.